Okay guys, good afternoon sa inyo ngayon. Nandito naman si Papa Lon. Bumalik naman tayo dito. At ay mamaya sasakay ako dyan. Magbablog muna tayo rito bago bumalik naman sa trabaho. Kahapon doon tayo sa Phase 3. Ayan, ang ganda ng view dito sa, ayan kasi ito yung tawag dito, yung cultural center, ayan. Ayan yung ICC. Ang ganda ng view rito, parang nasa ibang bansa ka mga guys, oh. Yan. The best, ang ganda ng view. Lalaki ng building, oh. Grabe. Ganda. Ayan, shoutout nyo pala sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, shoutout sa inyo. Shoutout din sa kay Ma'am Sonia Testone. Ayan ma'am, shoutout sa iyo. Ayan, gala-gala muna si Papa Lon kasi panggabi ang pasok ko. Kaya pag babalik ako sa trabaho, dito ako dumadaan bago bumalik ng trabaho sa Cavite. Kasi dito naman yung sakayan dyan. Pagtawid na yan yung may mga bus. Tatawid naman ako dyan para papuntang Cavite. Ayan, ganda ng view rito, oh. Para nasa ibang bansa ka lang mga guys. Yan, nire-renovate yung cultural center. Yan, sarap. Masarap ang hangin dito. Bago tayo bumalik dito ay ikot-ikot. Bukas, pupunta naman tayo sa tawag dito, doon sa ay MOA, doon sa reclamation area para mapakita natin sa inyo. Ang ganda ng mga view rito guys, oh. Ayan, mapapansin nyo. The best. Ang ganda. Ayan, kung mapapansin mo, marami pala namimingwit dito. Kaya daan muna tayo dito. Huwag na natin putulin kasi para diretso-diretso na lang yung ating pagbablog. Kaya marami pa, may mga music pala doon. Hindi pwede na hindi natin putulin to. Ayan mga guys, oh. Ang ganda. Sarap ng hangin dito. Ayan. Ayan yung mga namimingwit dito. I-off na natin. Ayan yung ibon, no.
Ayan siya. Ayan mga guys, yung mga view dito, napakaganda. Nandito tayo sa Baywalk din dito sa Manila Bay. Ayun yung nandun yung kuwan din, kabila. Doon tayo galing kahapon. Ayan. Madaming namimingwit dito. Grabe oh. Ayan, napakaganda. Kala mo na parang nasa ibang bansa ka lang sa view niya dito. Napakaganda. Kasi ang dami mga ano tawag dito, yung mga yate. Grabe. Ayan sila oh. Ayan, napakaganda. Ang ganda ng view. Ayan mga guys, nandito tayo ngayon sa dulo. Kita natin sa inyo yung view. Napakaganda. Ayan, ito yung Manila Bay. Grabe yung mga yate rito, ang gaganda oh. Ganda ng mga view. Diba? Ayan. Kung mapapansin niyo, sobrang ganda. Dami pa mga yate. Ganda pag malinis kasi ang dagat. Maganda guys, ganda tingnan. Madaming isda. Yan, ang daming isda oh. Yan, ito yung Manila Bay. Yan, napakaganda. Sarap mamasyal dito. Yan. Ganito kaganda ang lugar ng Manila Bay. Napakaganda talaga. Parang nasa ibang bansa ka lang mga guys.